Nandito na ang gabay ng pamilyang Pilipino.
Ang ating kaagapay at boses sa Kongreso. Dala ay
Dala ay pag-asa na para sa masa, ang ating kasama sa
hirap at ginhawa. one three nine Gabay.
Ito ang party list ng Pilipino. Dito ka na sa
one three nine Gabay.
Uunahin ang kapakanan mo. Ito ang party list na kailangan mo.
one three
Nine ang numero.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng pamilyang Pilipino. Maghawak-hawak tayo ng kamay, isigaw tara na dito sa Gabay. Kumaway, sumabay, ating iwagayway ang party list Gabay.
Nais ng Gabay na mapabuti pa ang ating buhay, kaya sa inyong trabaho, kami aantabay. Sa inyong kalusugan ay aagapay. Sa karapatan mo, magbabantay. Kami ang Gabay Party List number one three nine sa balota, ang inyo pong pag-asa.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng Pilipino. Dito ka na sa
one three nine Gabay.
Uunahin ang kapakanan mo. Ito ang party list na kailangan mo.
one three
Nine ang numero.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng pamilyang Pilipino.
Kung anumang landas ngayon nilalakbay, ang iyong bukas ay may pag-asa sa tulong ni Gabay. Ang aming hangarin ay inyong tagumpay. Gabay Party List, ang party list ng pamilyang Pilipino.
Nandito na ang gabay ng pamilyang Pilipino.
Ang ating kaagapay at boses sa Kongreso. Dala ay
Dala ay pag-asa na para sa masa, ang ating kasama sa
hirap at ginhawa. one three nine Gabay.
Ito ang party list ng Pilipino. Dito ka na sa
one three nine Gabay.
Uunahin ang kapakanan mo. Ito ang party list na kailangan mo.
one three
nine ang numero.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng pamilyang Pilipino. Maghawak-hawak tayo ng kamay, isigaw tara na dito sa Gabay. Kumaway, sumabay, ating iwagayway ang party list Gabay.
Nais ng Gabay na mapabuti pa ang ating buhay. Kaya sa inyong trabaho, kami aantabay. Sa inyong kalusugan ay aagapay. Sa karapatan mo, magbabantay. Kami ang Gabay Party List number one three nine sa balota. Ang inyo pong pag-asa.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng Pilipino. Dito ka na sa
one three nine Gabay.
Uunahin ang kapakanan mo. Ito ang party list na kailangan mo.
one three nine
ang numero.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng pamilyang Pilipino.
Sa tamang gobyerno, maiaahon natin sa kahirapan ang Pilipino. Ang trabaho ng Pilipino ipaglalaban ni Gabay. Ang Gabay, ang kaagapay ng manggagawang Pilipino. Gabay Party List, ang party list ng pamilyang Pilipino.
Nandito na ang gabay ng pamilyang Pilipino.
Ang ating kaagapay at boses sa Kongreso.
Dala ay pag-asa na para sa masa, ang ating kasama sa hirap at ginhawa.
one three nine Gabay.
Ito ang party list ng Pilipino. Dito ka na sa
one three nine Gabay.
Uunahin ang kapakanan mo. Ito ang party list na kailangan mo.
one three
nine ang numero.
one three.
Loading.
Magandang araw sa inyong lahat, nasan man kayo sa daigdig nito. Ito po inyong Spox Harry sa panibagong Spox Hour, live na live from...
Loading.
Magandang araw sa inyong lahat, nasan man kayo sa daigdig nito. Ito po inyong Spox Harry sa panibagong Spox Hour, live na live from The Hague. Ang pag-uusapan natin, nakita natin kung paano kinidnap ang Pangulong Duterte. Meron bang pananagutan ng mga kapulisan, mga miyembro ng kabinete at ang presidente mismo nung sapilitan nilang pinadala ang ating presidente sa The Hague? Well, unang-una po ha, bago tayo pumunta sa usapin na ganyan, eh sasagutin ko lang po yung sabi ng uh, ating Executive Secretary Bersamin na hindi raw nila tatanggapin ang pagkatao ni uh, Presidente Duterte kung mabibigyan siya ng provisional liberty. Ang proseso po, ay sinabi ko noong isang araw, no, po pwedeng mag-apply for provisional liberty. Ang titignan is flight risk ka ba? Anong krimen ikaw ang nasasakdal? Ano yung mga kondisyones? At kung uh, may, kapa- may capacity ka ba para manakot ng mga testigo, no? Tapos ang susunod na tanong, saan? Kapag pwedeng sa Netherlands, pero siyempre kung sa Netherlands, eh bakit pa sila hihingi ng provisional liberty? Eh narito na sila, no? Bagamat siyempre, ganito ang hawla yung tinatawag nating Hilton Prison, no? Pero hindi nakapagtataka po ang sinabi ni E S Bersamin. Eh kaya nga nila kinidnap at pinadala sa The Hague eh, dahil ayaw nila nasa Pilipinas ang Presidente Duterte dahil kasama si Vice President Duterte, siya ay napakalaking tinik sa kanilang kagustuhan na magkaroon na naman ng Marcos Forever Part two. So hindi na po kami nagtataka, E S, na talagang hindi niyo patatanggapin ang pagkatao ni Presidente Duterte. Pero sa tingin ko, hindi rin kayo patatawarin ng taong bayan. eighty anyos na gusto na lang mamahinga at mamatay sa kanyang sariling bayan, pinagkakait niyo pa. Huwag po kayo mag-alala. Nakaukit po yan sa puso at isipan ng mga taong bayan, karagdagang kasalanan ng Marcos administration sa sambayanang Pilipino. Hindi po yan mabubura sa aming isipin. So ano nga bang krimen ang nangyari nung sapilitang isinakay nila si Presidente sa eroplano na nagdala sa kanya sa The Hague? Well, ang ginagamit po nating term ay uh, kidnapping. Pero sa totoo lang, dahil ang kidnapping po, hindi po pwedeng gawin ng isang taong gobyerno. Kapag taong gobyerno po ang um, ang uh, nanupil ng kalayaan, ma, ng kalayaan ng uh, um, liberty, ang tama pong krimen na nagawa ay yung tinatawag na arbitrary detention.
Ano ba yung mga elemento ng arbitrary detention? Number one, yung nasasakdal o yung taong gumawa ay isang taong gobyerno. Pangalawa, eh, pinagkait niya yung kalayaan ng isang tao, no? Dapat merong aktwal na paghuhuli at restraint ng kanyang kalayaan. Pangatlo, ito ay walang legal na basihan. So tignan natin kung may, nandyan ba yung mga elemento. Unang-una, taong gobyerno ba Torre, lahat ng gabinete at ang presidente na nagkuntsabahan, conspiracy, na ipagkait ang kalayaan ng dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang sagot, oo. Element one, present. Element two, nagkaroon ba ng aktual na pagdedetene kay Presidente Duterte? Well, nakita naman natin sa video, tinanong nga ni, ni, ni Presidente doon sa Villamor, ako ba'y under arrest? Opo. Anong dahilan? Eh, hindi nila naman pinakita yung uh, warrant of arrest ng I C C. Pero ang sinasabi nila, Interpol, I C C. Pero wala pong kaduda-duda na nung panahon na yon, hindi makakaalis si Presidente doon sa Villamor. Kasi sangkatutak na pulis ang naroroon para siguraduhin na hindi siya makakaalis, no, doon sa Villamor. So, element number two, is present. At ang pangatlo, ang detention is without any legal basis. Yan po ang pag-uusapan natin. Legal na basihan ba yung warrant of arrest? Well, kung yung warrant of arrest ay dumaan sa tamang proseso, legal po yan. Pero ang sinasabi nga natin, hindi tama ang proseso. Ano yung hindi nasunod? Yung Article fifty-nine ng Rome Statute na dapat yung unang-una, humingi muna ng kooperasyon sa pamamagitan ng D F A ang uh, I C C. Pangalawa, humingi rin ng assistance sa Interpol um, ang I C C. Hindi po parehong naganap yan. No? Unang-una, wala pang ang request na nagagawa ang I C C sa uh, Pilipinas, ayan na sila, inaresto na nila. Pangalawa, wala namang kahit anong kooperasyon na hiningi ang I C C sa Interpol at wala pang ginagawa ang Interpol, no? Kasi walang red notice alert laban kay Presidente Duterte noong mga panahon na yon. Pangatlo, meron lang diffusion notice na ang nagpadala naman ay Pilipinas. So baliwala yun. Parang ang Pilipinas, hinihingi niya sa sarili niyang Pilipinas na arestuhin si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Now, paano sana naging legal yung warrant of arrest na inisyu ng I C C? Well, naging legal sana yan kung pinadaan sa proseso. Ang sabi ng uh, Rome Statute, papadaanin natin yan sa pamamagitan ng proseso ng extradition. At ang extradition naman, ang umiiral na batas dyan ay isang presidential decree na hanggang ngayon po ay hindi pa na re-repeal, no? At ang um, yan po ang uh, Presidential Decree ten sixty-nine na nagsasabi nga na kinakailangan maghain ng uh, complaint for extradition ang, ang gobyerno sa ating R T C. Ang R T C mag-i-issue ng uh, uh, warrant of arrest, tapos dadalhin ng tao sa hukuman at tatanungin ng hukuman, ikaw nga ba itong taong hinihingi na kung sino man humihingi, anong krimen na nagawa mo, at kung meron bang legal na basihan nga na para uh, arestuhin yung tao. Yung issue na kung meron legal na basihan, hindi po nag, naging issue sa lokal na hukuman kasi hindi nga nila pinadala sa lokal na hukuman. Ang ginawa nila, diniretso nila sa I C C na hinding-hindi naman po yan ang intensyon. Alam niyo po, kung babasahin natin yung travaux préparatoire, ano yung sabihin ng travaux préparatoire? Ito po yung proceedings nung sinusulat nila ang Rome Statute. Kaya linagyan niyang article na yan na kinakailangan dalhin muna sa lokal na hukuman kasi nga po yung mga naunang pagkakataon na palibasa, akusado ang isang tao sa isang karumal-dumal na krimen, gaya ng pagpatay ng mga Hudyo ng pangalawang pandaigdigang digmaan na nangyari kay Eichmann. Yung Eichmann nga kasi kinidnap galing sa Argentina, dinarag uh, para hindi makapalag at dinala sa Israel kung saan siya linitis. At ang isang depensa niya, pwede ba naman yun? Kidnapping na ang ginawa niyo sa akin para lang ako mapanagot, para magkaroon ng katarungan ng biktima ng World War Two. Sabi ng hukuman doon na Israeli Supreme Court, main pa nga dahil wala kaming pakialam, malay namin kung paano ko nahuli, importante, bigyan ka ng katarungan at ng patas na paglilitis. Pero alam natin, hindi na po yan sang-ayon sa batas na ng karapatang pantao. Kinakailangan, kung ikaw ay nais mong magbigay ng katarungan laban sa isang tao na, na gumawa ng isang karumal-dumal na krimen laban sa buong daigdig, yung pamamagitan ng pagkuha mo sa taong yun ay dapat nasa tama rin. Kaya nga, ginawa ng Rome Statute, dapat dalhin muna sa lokal na hukuman at magkaroon ng tamang uh, extradition hearing nang masigurado na walang paglabag sa karapatang pantao. At dahil hindi nga po yan nasunod, anong tanong natin? Nandyan ba ang legal na basihan sa pag-aaresto at pagpapapunta sa The Hague ng presidente? Ang sagot, there was no legal warrant. Dahil nga po, ang warrant of arrest dapat pinapunta muna si Presidente Duterte sa harap ng lokal na hukuman nang malaman kung meron bang sapat na basihan na bigyan ng bisa yung mandamiento de arresto na inisyu ng um, I C C. So mukhang ang element one present, ang element two present, ang element three present. So talagang ito pong uh, kaso laban sa mga taong gobyerno na nanghuli kay Presidente at nagpadala sa The Hague ay ang kasong arbitrary detention. Ang tanong, eh paano yung pagpapadala sa I C C? Kasi alam natin na merong international crime na extraordinary rendition. Well, sa Amerika nga, di po yan illegal eh. Sa sinasabi ng Amerika, may karapatan sila na yung mga uh, kalaban ng gobyerno, mga risk to national security, po pwede nilang dalhin doon sa mga lugar-lugar na po pwede silang matorture kasi pinagbabawal ang torture sa Amerika. Yan yung sinasabi nilang extraordinary rendition. Ito po, malinaw na kidnapping. Kasi kinuha yung tao, ang nagdala dito sa Hague ay mga taong gobyerno pa rin, kasama yung mga pulis na sakay ng eroplano at saka um, linagay sa hukuman.
Ang tanong, eh paano yung mga tao ng I C C? Hindi ba sila conspiracy rin? Well, ang sagot po dyan, sang-ayon sa ating Batas Pilipinas, ha, kung matapos masabihan ang mga mahistrado dito sa I C C kung paano nakuha ang pagkatao ni Presidente Duterte at nagpilit sila na ituloy ang proceedings, ang aking posisyon, pati mga mahistrado po pwedeng malitis sa Pilipinas. Dahil sila ay magkakaroon na ng konsabahan, conspiracy na ipagkait ang kalayaan ni Presidente Duterte, bagamat ang pamamaraan nga na nakuha yung kanyang jurisdiction sa kanyang pagkatao ay illegal through kidnapping. Pero sa ngayon, di pa natin alam. Kasi sigurado naman ako, ilalabas yung issue ng uh, pagiging illegal ng paghuli sa kanya at titignan natin kung anong sagot ng mga mahistrado. Totoo po na meron talagang provision sa Rome Statute na merong immunity yung mga opisyalis ng hukuman. Eh kung ang korte naman mismo, ang I C C mismo, magbabaliwala kung ano nakasaad sa I C C, bakit ang Pilipinas naman, eh, i-honor yung immunity nila? Gayong pag nalaman na nila na illegal yung pamamaraan ng pagkuha sa kanyang pagkatao, nagpilit pa rin sila, alam naman nila na sa batas ng Pilipinas, meron silang pananagutan. Eh paano natin sila makukuha? Well, kung kinidnap nila si Presidente at dinala sa The Hague, anong pipigil sa Pilipinas? Para kidnapin din sila, dalhin sa Pilipinas at litisin at ikulong. Diba? Kaya nga po ako, ang sinasabi ko, daanin natin ang lahat sa legal na pamamaraan. Pati yung pamamaraan ng paghuli sa isang akusado. Remember, it is the golden rule. Kung ayaw nila na kidnapin yung mga nagpakulong kay Presidente at dalhin sa Pilipinas, litisin at ikulong sa Correctional for Women, importante, igalang din nila yung karapatan ni Presidente Duterte at mala- matapos mapruwebahan na ang kanyang pagpapadala rito ay through kidnapping, arbitrary detention, eh dapat mag-order na palayain ang Presidente Duterte. Wala po akong linalabag. Statement of fact lang po yan. Kasi nga po, kung magpipilit tayo ng yung tinatawag nating unilateral action, yung aksyon na sang-ayon lamang sa punto de vista ng isang partido, po pwedeng gantihan yan nung kabilang partido na gagawin, gagawin din niya kung ano yung gusto niyang gawin. No? Kaya nga po, dapat lahat sumusunod sa rule of law. At bagamat hindi pa nga nahahain yung issue ng uh, pagiging illegal ng pag-aaresto ng Presidente Duterte, matapos yan, ang aking paninindigan bilang, bilang isang Pilipinong lawyer, ha? Kapag nasabihan sila kung paano at hindi sila uh, nag-order na i-release ang presidente, pati sila may pananagutan sa batas Pilipinas. At huwag kayong mag-isip na palibasa, sibilisado mga Pilipino, eh hindi natin magagawa ang ginawa nila kay Presidente Duterte na pinakidnap nila si Presidente Duterte. Yun lang po.
Wala pong krimen dyan dahil ang alam ko naman is the golden rule. Kaya nga po sinasabi ko, dapat daanin lahat sa batas, sa tamang proseso. Pero premature nga kasi hindi pa naman natin alam kung ano magiging desisyon ng mga maestrado matapos masabihan sila at mapruebahan na kinidnap na po ang Presidente Duterte. Muli po, ha, importante na meron tayong karagdagang alam sa Batas Pilipinas at Batas Internasyonal dahil napakadami pong fake news na kumakalat ngayon. Both sides, pro and anti, ay nagsasabi na fake news yung kabila. Pero sa tingin ko naman, may sapat na katalinuhan ng taong bayan para malaman kung sino nagsasabi ng katotohanan at kung sino nagsisinungaling. At siyempre po, ang kapangyarihan na matanggap ang impormasyon bilang katotohanan ay nakasalalay po nga po, no, doon sa pagtanggap ng tao kung ano talaga ang katotohanan. Kaya ang karagdagang kaalaman, yan po ang sandata laban sa fake news. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Kontrobersyal ang aking sinabi ngayon, pero bilang abogado sa Pilipinas, naninindigan po ako na yan po talaga ang krimen na nangyari. And let this be a warning to all, na kapag uh, nagbulag-bulagan doon sa krimen na ginawa kay Presidente Duterte, yan po isang basihan sa ating batas para maakusa rin bilang co-conspirator. Maraming salamat po sa inyong patuloy na tangkilik sa Spox Hour. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito pong Spox Harry nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I
Kailanman hindi ka na mag-iisa, laging asahan mo na may makakasama ka. Bawat sakit na madama, ako'y nangangako na tutulungan ka. Kailanman hindi ka na mangangamba, ako'y nandito lang sa tuwin ay paglalaban ka. Bawat sakit na madama, ako'y nangangako na tutulungan ka. Abutin mo ang kamay na aakay sa'yo.
Higpitan mo ang kapit, aahon tayo. Di ka na muling mangangamba, asahang may kasama ka bukas pagdating ng umaga. Bawat sakit na madama, ako'y nangangako na tutulungan ka. Abutin mo ang kamay na aakay sa'yo. Higpitan mo ang kapit, aahon tayo. Di ka na muling mangangamba, asahang may kasama ka bukas pagdating ng umaga. Aabutin mo ang kamay na aakay sa'yo. Higpitan mo ang kapit, aahon tayo. Di ka na muling mangangamba, asahang may kasama ka bukas pagdating ng umaga. Bukas pagdating ng umaga. Ng umaga.
Gabay Party List, ang party list ng pamilyang Pilipino.